Ma, nag-away daw tayo. May something rito sa bahay natin.
Ikaw lang naman lagi may something.
<laughs> Kasi kailangan natin ilabas to mga kainags dahil pag nagrambulan na naman yan, tatalsik yung mga kape niya dyan.
Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano. At kunin muna natin itong ating mga basura rito. At medyo pasensya na kayo at medyo ngongo ang inyong lingkod na si Inags mga kainags. Dahil uso ngayon ang sipon, grabe. Kasi nga dahil sa change climate, no, nabanggit ko nung mga nakaraang araw sa vlog natin na dahil sa pagpapalit ng temperatura dito sa Canada mga kainags ay talagang halos lahat ng mga tao ay nagkakaroon ng sipon. Nako, kaming tatlo dito sa bahay ay mayroon. Parang nahawa yata ako, no? So anyway, so nandito yung tok ko, yung sinusuot ko pag natutulog ako mga kainags, ano. Ay, yung gano'n, no? Para hindi lamigin ang ating bunbunan. Pero tamang-tama, magandang araw ngayon. Nakasikat si Haring Araw mga kainags dahil magsasampay muna ako ng aking mga labahan ngayon. Tatabi ko muna itong mga basura dahil araw ng Tuesday ngayon, kuhaan ng basura mga kainags. Ano. Ang hindi na lang nakukuha yung mga recycle, you know. Mamaya kukunin na yun. Asan si Saya? Saya! <laughs> Ayun, dalawa. Lagay lang natin dyan. Yung isa na lang, yung green. Nakuha na rin yun eh. Kunin na natin dito, no? Ayan. So itong green, nakuha na rin. Wala nang laman yan. Ito na lang mamaya. Ayan, oh. Wow, walang laman. Oh, kita nyo mga kainags, ang ganda, no? Hmm? Wow, beautiful. Beautiful day. Tapos sa etong buwan na to, babagsak na yung mangilan-ngilan na snow mga kainags. Back to reality. So, hindi naman tayo natatakot dahil meron tayong ano, ito, snow blower. Pag makapal ang snow, ito yung gagamitin natin mga kainags, ano. Yan. Tapos pag medyo makapal-kapal lang ang snow, yun, oh. Ito. Pinaghandaan na natin yan mga kainags, ano. Lakas to, yo. Kita? Diba? Lakas yun mga kainags. Pinaghandaan na natin.
Pinaghandaan na natin yung snow kasi mga kainags, eh, sumasakit na yung ating mga braso, balakang sa tuwing tayo ay nagsho-shovel ng snow araw-araw. Hindi lang isang beses, dalawang beses, minsan tatlong beses sa isang araw na nagsho-shovel ng snow. Yan, kasi dito sa Canada mga kainags, ano, maganda kasi bumili tayo ng mga ganyan, mga pang snow blower, snow shovel. Kasi investment dito yan. Investment. Dahil yan ay talagang nagagamit natin pagka winter mga kainags, ano. Nagagamit talaga natin. Yan, kaya pag may budget, bili talaga ng pang snow. Yan, hindi yan ano, hindi yan luho or hindi yan yabang mga kainags, ano. Yan ay investment natin para maging mas madali ang ating trabaho sa darating na winter. Nako po. So magbibilad muna ako ng sinampay mga kainags, ano. At itong dalawa nating, yan na naman yung dalawang makulit, oh. Oh, ayan na naman, oh. Oh, ayan na naman, oh. Oh, sige. Oh, ano. Hello, Saya. <laughs> So yun, kita niyo sa pintuan. Si Sayo may gawa niyan mga kainags, ano. Oh, sige. Kumusta raw kayo? Sabi ng mga viewers natin. Na-miss daw nila kayo. Hinahanap daw nila kayo. Gustong gusto raw nila kayo nakikita sa vlog. Magpasalamat kayo at mag-thank you kayo. Ay, ano ba yun? English, Tagalog. Halika na, tatabi na, tumabi na kayo at ako'y magko-coffee na at magbibilad pa ako ng sinampay ko. Ha? Ay! Hey! Tira to, no? So ayan mga kainags, ano, doon sa mga naghahanap sa ating mga alagang aso, si Sayon at saka si Saya. Ayan na po. At maraming maraming salamat po sa inyong paghanap sa kanilang dalawa. Tabi na, tabi na. Tabi na. Mag-ano muna akong coffee ko. Hello, Saya, baby girl. Iwanan mo na si Saya dyan. Ay, ang cute. Ang cute, ang cute, ang cute, ang cute ng baby ko na to. Oh, sige na. Oh, tabi na dyan, Saya. Mag-enjoy ka na dyan. Labas muna natin si Kuya Sayon, ano? Para makapag-ano ka dyan. Makapag-relax ka. Ha? Bugbog sarado kay Kuya Sayon, eh, no? Yan. Whew. Makapaghanda muna tayo ng coffee natin ngayon, mga kainags, ano? Bago tayo magsinampay. Yan. Naisampay ko na yung mga labahan ko mga kainags, ano? Tapos lalabhan ko naman ngayon yung mga labahan ni Mahal na Reyna. Sasampay ko rin mamaya pagka ano, natapos na. Ano, hindi pa rin kayo natatapos dalawa dyan. Tabi! Shh! Tabi kayo, tabi kayo. Ikaw maliit ka ha. Ay, shh, tabi. Ay, padaanin niyo ako, padaanin niyo ako. Padaanin niyo nga ako sandali. Shh! Ikaw maliit ka ha.
Ikaw maliit ka ha? Ikaw maliit ka ha? Lumalaki ka na. Kapag coffee muna. Ayan. So, <laughs> si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Ay, naglilinis muna. May mga sipon kasi kami ngayon eh. <laughs> So mga kainags, ano, nabasa ko yung mga comment ninyo na parang naninibago kayo sa content ko, no? Bakit parang sabi nyo ay merong something na nangyari dito sa loob ng bahay, no? Baka nag-away kami ni Mahal na Reyna or nagkatampuhan kami dito sa loob ng bahay. So mga kainags, ano, walang nangyaring ganon. I promise, mga kainags, ano. Kumbaga, nagpalit lang ako ng content pansamantala nga dahil syempre nagsasawa na ibang viewers natin na lagi na lang dito sa loob ng bahay, lagi na lang yung mga aso natin ang ating pinapakita. So nabanggit ko na rin yan, previous vlog natin. Isa pa sa mga dahilan kasi gusto ko bago mag-snow, gusto kong balikan yung mga lugar katulad ng Spruce Grove at ng Stony Plain kung saan nagsimula tayong makarating dito sa Canada. Syempre, masarap balikan yung mga lugar na nung time na walang-wala ka pa, back to zero, yung bang bagong salta ka pa lang sa Canada. Tapos ngayon, syempre, doon nga pala sa nagtatanong kung Canadian citizen na kami. Opo, Canadian citizen na po kami. The whole family. So yun na nga, ay gusto kong balikan syempre kung saan yung mga lugar kung saan kami nanggaling. Yan. Ma, ano na yung tinapay mo? Ma, nag-away daw tayo. May something rito sa bahay natin.
Ikaw lang naman lagi may something.
<laughs> <laughs> So yan kasi.
Something abnormal.
<laughs>
Sayon!
So yan kasi mga kainags, ano, syempre, gusto ko lang puntahan, maiba naman ang content natin kahit papaano. Yan, maiba naman. Tsaka yun, nabanggit ko, gusto ko rin puntahan mga lugar na mga una nating narating nung nakarating tayo ng Canada. Masaya ako mga kainags, ano, masarap balikan yung lugar na kung saan nagsimula ka dahil nandun lahat ang alaala, memories.
Ay, kinakagat na Sayon, sayon.
Yan. Itong dalawang aso natin, mula nang dumating si Saya, nako eh, parang lalong gumulo dito sa bahay namin ah.
Hindi na nga bahay ito eh.
<laughs> Ano, nakulungan na ng aso? <laughs> Ang bihira naman, ano. So mga kainags, ano, walang nangyaring any issue dito sa loob ng bahay. Wala mga kainags, ano. Kung napapansin niyo, si Mahal na Reyna, may ubot sipon din yan. Nagkanda hawa-hawa na rito, gawa nga ng syempre, pag nagkaroon ng sakit or ng sipon ng isang tao sa loob ng bahay, especially ngayon, lahat ng bintana nakasarado na mga kainags.
Ayaw umalis.
So dahil nga ay nakabukas ng ating furnace heater dahil malamig na sa labas at kailangan natin buksan ang ating furnace heater para uminit dito sa loob ng ating bahay. Yan. So wala pong nangyari. Pero maraming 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 salamat po sa concern ninyo, no?
Hey! Hey! Stop! Stop! Stop!
Pati laway ko tumalsik na. <laughs> Kakapaliwanag sa inyo. So maraming maraming salamat po sa concern ninyo. Sa lahat ng mga comment ninyo, thank you very much po.
Saya, nakikipag-ano Na rin eh.
Ha? O yan, tingnan si Mahal na Reyna para mayroong alagang bata, may hawang pamatpat, no?
Stop, stop, stop.
Pero hindi niya naman pinapalo si ano, si Sayo, no? Panakot lang yan, mga kainags, no? Tapik-tapik lang yan. Ma, ako na lang tapik-tapikin mo sa puwet. Ano mo? Ano ba? <laughs>
Ano yan? Tapos na dyan, nakakakape.
Yan. Oh, so magkakape muna kami mga kainags, ano? At kami ni Mahal na Reyna ay kagigising lang.
Sayon!
Yan, kagigising lang ni Mahal na Reyna. At kailangan ko ng hanger, ma, para pang bilad sa mga nilabhan kong mga labahan mo. Kasi yung mga labahan ko nandun pa eh.
Kasi mga hangin.
Wala na, naubos na eh. Ha? O yung mga anak mo, oh. Ayan na naman yung dalawa mong anak, oh. Oh. Mhm. Mm.
Palayasin mo na yung dalawa yan. Gulo ng bahay.
<laughs> Wag. Yan ang alang kaligayahan natin eh. Di bali ng magulong bahay. Ang importante, masaya tayo.
Ikaw lumayas.
Ha?
Lumayas.
Bira ka, oh. Kaya, oh, sige na, tara, labasin natin to.
Dali na, ilabas mo na yan.
Halika na. Stoy, labas na kayo dalawa rito.
Kaya nagkakagatan, no?
Kaya kasi kailangan natin ilabas to mga kainags dahil pag nagrambulan na naman yan, habang nagkakape si Mahal na Reyna rito, nako, hindi makakapagkape ng ayos yan. Tatalsik yung mga kape niya yan ni Mahal na Reyna. Hoy! Ayun.
Kaya, nakikipag-anuhan na rin talaga.
Kaya nga, eh, ano.
Ulit na rin eh.
Ayun, oh, saya nga, eh, oh.
Oo eh.
Yan ang gusto makita ng mga ibang viewers natin, ano, mga subscribers natin, itong dalawang mokong na to, eh. Di ba? Yung iba nga, eh, nanonood lang daw dahil kay Sayo tsaka kay Saya. Pero maraming maraming salamat pa rin, ano. Naku naman talaga, nakakatuwa naman. Sino ba naman hindi matutuwa dyan, no?
Ay, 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 Sayon, ah. Sayon. Sayon.
Mhm.
Sayon.
Huwag mo pakainin ng cheese, ma, ha?
Pinapakain ni Pia to. Kailangan ng ubusin cheese.
Naku, pwede ba pakainin ng cheese ang aso?
Oo.
Kaya pwede kayo mag-comment mga kainags kung pwede ba pakainin ng cheese ang aso, no?
Ayan, nakalagay dyan, nakita mo sa side.
Ah, meron ba? Nakalagay na pwedeng pakainin? Asan ba rito? Tingnan nga natin. Yeah, so meron pa. Ah, ito.
Sayon! Sayon, oh!
Human foods dogs can eat. Ah, ito aso. Yes. Ah, nandito. Tapos yung mga ano, nandito. Okay, ah. Yan, oh. Yan pala yun.
Sayon! Ay, tinakot, oh.
Sige. Sarap tong tinapay, ma, no?
Hindi ko pa natitikman.
Nabili. Masarap yan, tikman mo. Gusto mo kagatan ko muna para mas masarap bago mo kagatan.
Diba?
Ah. <laughs> Ah, tre, doon muna ako. Lalabas ko muna. Oh, lalabas itong dalawa. O, mamaya na.
Labas mo na parehas kasi maglilinis pa ako eh.
O, sige, sige. Maglilinis pa si Mahal na rin. Hoy!
Mga balahibo na ng aso dito.
Dalawang... Halika na rito, hoy!
Ay, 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 ay!
Shh! Hoy! Hoy!
Sayon, oh.
Dalawa kayo.
Stop!
Labas kayo rito. Ah, labas! Labas, mga bata! Labas! Kami! Kami! Shh! Hoy! Tigas ng ulong dalawang to, ah. Oh, labas na. Diyan kayo magkagulo. Ikaw bringgit. Naku. Alam mo dalawang tong... <laughs> Yan ang buhay namin dito mga kainags, ano? Yan. Ano? Ano? Ha? Ah, ikaw, ha? Ikaw, naku. Cute-cute mo.
So yun na nga mga kainags, ano, kung nabasa nyo yung mga comment ng mga previous vlogs ko, no, yung mga comment ko dati bago nyo <laughs> na-notice na parang meron something sa mga content ko, no, or dito sa bahay mga kainags, ano. Kasi may mga nag-comment doon na nauumay na raw sila dahil lagi na lang ako nasa loob ng bahay or nasa backyard at ang lagi ko pinapakita ay mga aso. Yan, di ba? So parang hindi na, ang nagiging content ko na ay mga aso mga kainags, ano. So nabasa ko yung katulad nung nabanggit ko nung nakaraang vlog natin. Syempre nakikinig naman tayo sa ating mga viewers, mga subscribers, syempre na wala namang masama kung pagbibigyan natin sila as long as kaya ko namang gawin, di ba? So kaya yon, nag-change muna ako ng content at gusto ko rin pumunta nga doon sa Spruce Grove at Stony Plain, kaya nag-vlog na rin ako doon. Oh, ganda ng panahon. Balik muna tayo dito mga kainags, ano. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung paligid natin, no. Yan, di ba? Ayun, oh, yan, oh, yan. <laughs> So sa winter mga kainags, ano, itong gilid ng bakod natin, mapupuno ng snow yan. Kasi itong mga snow dito mga kainags, ano, yung mga snow na bumabagsak dito sa ano natin, sa ating parking garage. Dito ko nilalagay yan. Dito ko nilalagay yan. Pinapala ko yan mano-mano dati. So pagka nag-snow ng walang hinto, so siguro mga 3 times ako nagpapala ng snow rito pag day off ako, no. Pero pag hindi naman ako day off, pag may pasok ako, bago ako pumasok sa trabaho, magpapala ako ng snow. Tapos pag uwi ko, bago ko iparada ang sasakyan natin dito, magpapala uli ako ng snow para ilagay doon. Tapos saka ko ipapark yung ating sasakyan. Yan. Kaya ngayon, tingnan nyo, napakasarap, napakasarap ang tingnan, ano, habang wala pang snow mga kainags. At hindi pa ganun kalamig. Yan. Tsaka kung ano, balak ko ring ano yun to eh. Balak ko ring linisan na to bago maglamig mga kainags, ano. Yeah, organize ko at least kahit paano na linis-linisan na kumpara nung nakaraan, di ba? Yan, gusto ko na rin itapon to bago mag ano, siguro bago magkatapusan ng October or third week ng October, tapon ko na yan, mga yan. Mga ano, mga basura dito para luminis na. Ang ganda pa tingnan, ano? Ayan, oh. Hey, hey, hey. Ayan, ay. <laughs> Hey, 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 hey. Nako, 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 lakas mo na boy. Hindi ko na kaya to, malakas na to. Sayon, mga kainags, oh. Grabe na yung lakas niya. Iba-iba na talaga. Ha? Ano? So mga kainags, ano, doon sa mga <laughs> nakapanood yung previous vlog natin, si Sayon nung nagkasakit, dito natin siya nakita, di ba? Naalala nyo ba yon? Nung nandito siya, yung hirap na hirap siya sa kanyang sakit. Nakala ko iiwanan niya na tayo ng time na yun, ano? Yan, oh, hindi ko makita, hindi ko makalimutan yung time na nandyan siya. Kung naalala nyo siya, no, dati, nandun siya, oh. Doon.
Yan. Ngayon, ayan na siya mga kainags, ano? Ang laki na uli. Grabe na yung katawan nito. Ha? Oh, mag-say thank you ka naman sa mga subscribers at saka mga viewers natin na gustong gusto ka makita, na gusto ko nilang isama at saka si Saya sa vlog natin. Ha? Ayan na uli siya, oh. <laughs> Hey, Sayon, say thank you. Yan, thank you kamo. Thank you. Thank you sa kanila. Naku, eh, nahiya pa to, oh. Yan, oh. Thank you raw mga kainags. Oh, tingnan niyo yung mata niya, oh. Thank you daw. Yan. Hello, baby boy. Sayon, no? So, yun mga kainags, ano, kung napapansin niyo yun, no? Yung, yan, no? Yung nakaputing van, ano? Yan, views natin, ano? I-zoom natin. So, ano yan? Yan yung naglilinis ng, ano, ng furnace heater. Mga duct heater. Hey, ano yun? Sino yun? Hey, ano yun? Ay, laking tao, laking aso nito. No, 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 no. Ay, may aso pala eh. <laughs> Huwag mong tahulan. Huwag mong tahulan yan. Pambihira ka naman. Laki niyan, laking aso nito mga kainags. Kung aso natin sa akin, talagang guard dog talaga to. Oh. Huwag mong tahulan. Dumadaan lang yon. Ikaw naman, no? O, sige na. So, yan yung ano mga kainags, ano? Yan yung humihigop ng ano, ng mga dumi mula doon sa loob ng mga duct heater natin. Yung duct heater, yun yung mga dinadaanan ng mga ano, no, ng mainit na warm air, hangin para uminit ang loob ng bahay natin. Ayan. Diyan yan, ayun, oh, kita niyo, no? Yung hose dyan dumadaan yan, no? Ilalagay sa loob ng bahay yan, ano? Doon lang to sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano? Yung ano na yan, dyan yung panlakas ng panghigop mula doon sa loob ng furnace heater, papasok sa loob ng bahay yan, eh. Ayan. Yun, merong ano. Ayan. Papunta doon, oh, kita niyo parang mga balon-balon na yan. Eh, hindi ko alam kung ano yan, oh. Pwede kayo mag-comment mga kainags, ano dyan, oh. So, subukan ko ang tawagan to kasi yung Alberta Furnace heater, Alberta Furnace na tinawagan natin dati ay hindi nila tinuloy yung paglinis ng bahay natin, ng furnace heater natin kasi nga delikado dahil sa asbestos. Yan. Subukan natin to. Tingnan natin kung meron silang magagawa. At least wala namang masama kung ano tayo, no? Mag-try magtawag. Yan. Ayos na yun, no? Ganun lang mga kainags, ano? Yan. Kaya kasi sabi nila every ilang taon ba, every how many years ba para ano, bago linisan yung ano, yung linisan yung mga duct ano no, heater. Yeah, so dito yung mga kainags, ano, isa rin to sa mga nililinisan yan, yung nililinisan, ano. So meron kasing daanan niya ng mga ano eh, mainit na mga heater. Diyan dumadaan. Yung dinadaanan nito, yun yung isa sa mga nililinisan. Yan. Subukan natin yan.
Yan, tapos na oh. Tapos nang maglinis. So kumakain tayo ngayon mga kainags, ano, tinapay. Tapos si Mahal na Reyna mga kainags, tapos na maglinis ang bahay natin. Naglinis siya.
Ay, labahin ko.
Oo, naghintay ako ng ano, ng mga hanger. May extra hanger ka dyan, ma? Wala nga eh. Kinuha ng mga anak mo. Daming binibiling damit araw-araw eh. So, yung hanger kasi mga kainags, no? Yun yung ginagamit ko pag nagsasampay ng mga binilad natin. Bibili na lang ulit tayo sa Dollarama. Mura lang naman yun eh. Alam niyo naman yung mga anak natin, no? Wala pang binabayarang mga bahay. Kaya lahat naman gustong bilhin eh. <laughs> Kaya nga, okay na. Meron ka pala dyan eh. Yung mga anak mo eh. Bili ng bili ng damit. Ayaw bumili ng hanger. Mura-mura lang naman doon sa Dollarama. $2 yata, no? 10 piraso. <laughs> I mean, yung mga sinampay doon mga kainags, ano, mga damit ni Mahal na Reyna yan, sa naisampay ko na. Ayan. So ito yung naisampay natin yung mga damit ko kanina. Bango. Habang pwede pa magsampay sa labas ng bahay, gawin natin para makatipid pa rin tayo sa kuryente.